Ayun, magandang tanghali sa inyo lahat. Ayan oh, sili. Ay, tayo ka sili. Oh.
Ano, saan ang sana rin kay O ba nasa asawa mo?
Oh.
Kala ko kasama mo.
Dami natin sili. Ngayon, bagong-bagong haba oh. Pan-dynamite oh. Ayun, kahaba ng sili oh.
Huwag daw muna painitan.
Ito sa bagong puno oh. Dami namin sili ngayon oh. Sili pa lang, pangita na. Okay, ha? Mga kaibigan, ha? Ay,
Dito na yung dinala yun.
tayo mag-ano ng maraming sili ngayon.
Yung pinanguha.
<laughs>
Ha?
Pake tayo ngayon, pake ng maraming sili. Sarap. Sarap pag maraming sili.
Ay, ako hindi ko nadala. May salita.
Marami tayong pampasahod sa ating mga tao.
Yung mga ano.
Yan oh, mga kaibigan.
Yung mga riban.
Manguha na. Magdala pa. Okay. Sili, yung mga sili na sila, yung mga sili na kuha. Ay, yung pa. Sige. Hindi pa dinala dito, ini ho. Okay.
Katay isang buhat isang sakong din eh.
<laughs> Sige. Isa ko. Madami ting may tama. Mama. Madami may ano sa ating sili, pero bueno, madami naman sila. No. Kaya, ayan. Ating bunga ng sili. Pakaganda. Magandang bigay sa atin ng sili na bago. Bagong tanim natin yan. Talaga naman, oo. Tambak ang ating bagong sili. Okay.
Natatawa. Nakukak na iwala.
Mama, yung cellphone ko dyan.
Ita, Papa, ano ka? Ay, ako may ginagawa.
Iabot mo din ang cellphone. Nandyan, nandyan.
Saan?
Nandyan.
Ayan, ako sa taas na yan sa iyo may baybayin.
Ah, hindi na ba ka? Sorry. Sorry, sorry.
Ay, aga-aga.
Huwag kang ma-high blood.
Ang bango! May inihaw.
Huwag kang ma-high blood.
Cha!
Nanggarin, wala ang
Cha!
Huwag kang ma-high blood.
Ba, nakaapat ng bandel.
pawisan ako sa ikutan, huwag sa trabaho din eh. Oo.
Marami tayong sili.
Oo, ay, aking mga tao. Ay, nakapasaya lang yun na. Kala mo tunay.
Ayan o.
K95.
Oh. Oh, sili natin oh, tambak. Ang dami. Ang daming sili. Talaga naman. Yan oh.
Nalimutan ko yung isang family size na coke eh, nasa bahay.
Yan pa. Sili natin.
Sarap sana.
Ay, kasarap ng pagkain natin sa kabighan.
Wow, sana, sana all.
Sana all. Ito.
Dapat mga pa kayo ng buto ng sili pag atong mainit, nakagwantes ka na, ano? Yung manipis lang na guwantes, yung kulay puti.
Ah.
Nainit ako.
Ano kami? Sili, ano puti.
Ang ganda ng sili ah.
Marami din ano, yung may matama, ganito oh.
Yung puwet ano ha.
Oo, hindi, yung dulo kalmita yung dulo. Kasi yan eh, ganyan talaga pagka yung bago, ang sili. Pero lalaki. Gulpi oh. Gulping lalaki. Nakakatuwa oh. Tapos na ninyo rin tana.
Di pa.
Ah, di pa. Ayos, isa na, yung bagong sili natin.
Wala pa.
Very good. Ano pa? Bago pa lang, oh.
Oo.
Isa bagong puno, yung luma wala pa. Hindi pa tapos ang bago.
Oh. Huwag tayo nakasampo.
Kay walo.
Yeah.
Daw.
Ayaw. Lahat, ayaw. Tayo dami ngayon.
Nagbinta kayo ng baboy ah.
May bonus lahat kayo.
May pangperya tayo pag
Ay, magpaperya tayo. <laughs>
Makakapagperya.
Nahuli kayo, 1,300 ang aming panalo.
Eh, mapapabili naman mamaya ng pala sa ano?
Ah, nanghingi naman mga kumite.
Sa komite.
Ano
Dadali agad ng...
Kumite ng ano ha, basketball?
pinapapabati sa atin yung sa atin titira pa?
Oo.
Ay, maalam si Lourdes, ano? Ay, nagsasabi-sabi pa si Dotoy, ay, uwi ka. Oo.
Ba, tiya, ano ga? Sige, ano gayon? Una.
Yung pala'y na.
Ay, nakita kita daw?
Tapos.
Oo. Ano ba?
Ay, kung, ay, ano yon? Sa komite, ho, papakain. Ay, sige, tapos na.
Ay, nanalo. Sabi na yung kuya.
Kapag ako nanalo, sige.
Pag nanalo. Abay, nanalo nga kagabi, 1,300.
Masarap ang inyong kuwan.
Aha.
Bibili ko ako lahat yun ng inyong pagkain. Hindi, may military sila. May pagkain.
Oh, putang ina. Wala tayong pera.
Hindi galing sa aking bulsa. <laughs> Ganun-ganun lang ang laban. Kaya sabi ko kay Artem, kung sa akin sumabay si Artem kahapon, ay tama. Hindi sumabay si Artem eh. Hindi sumabay sa akin pupunta ron eh.
Pagdating namin doon, tulog na mag-ama. Iko'y ano ga?
Ay, nakaw.
Hintay ka doon ng tiya at iko'y ano?
Ay, si Jane. Nung isang araw, si Jane, yung dati nakatira sa amin. O patingin-tingin, ako walang pira ang lintik. Ay sabi ng iyong tiya eh. Ay, Papa, pag nakatumbo ka, bigyan mo ha si Jane. Sabi, oo! Puta, kaya pera ko. Sige! Oo, pag nakapatingin-tingin eh, kaya. Sige! Bibigyan ko yan.
Nabigyan ko.
Bali daw, ma.
Ha?
Bali daw, ma, sabi ni Totoy. Ni ano, narap.
Anong kuan? Ano yun?
Yes, yes, ma.
Ayos na ha. Sabi mo kukuhanin dun ha. Hindi nilagyan ng yelo yata. Wala na yata kay yelo. Ah, lagi para sa maya pananghalian. Pagkaluto, eh, kakain tayo. Kaluto.
Dilim-dilim pa ako nagpahatid na din eh. Kanina.
Ayun, okay. Ano? Yung det nga mo dito.
Wala.
Ase?
Hindi daw wala.
Wala ka det nga?
Wala.
Ha?
Kaya may nagdating na sila.
Mase, oh. Oh, mase, halika.
O, ayan.
Sabay sila.
Ah. Kain na tayo.
Sige. Kaya na.
Sige. Kain na mga bay.
Naka-live din naman.
Naka-live tayo dyan ngayon. Kain na. Hindi naman. Daan na tayo dito.
Shout out ko dyan.
Bedyo-bedyo lang.
Ipodrobe at baka masagi ka. Oh, sige na.
Oh. Kain na na ha. Ate sili mama siya.
Bamasay, galaw-galaw, pag may time.
Yung talong. Yung talong.
Nasaan na yung plato?
Yung talong.
Ayun.
Hmm? Adi na nilagay. Ay, sila.
Oh, kada.
Galing.
Bigyan sila.
Oh. Oh, ba, bigyan niya.
Sarap.
Bigyan.
Oh. Oh.
Kumuha ka na, oh.
Talong. Talong at bitan nilagay na rin.
Oo, di.
Talong sa gabi, talong sa araw.
Kumuha.
Ah, talong sa araw, talong sa gabi.
Laging bayo ha.
Ayun, sige, kain na. Oy, oy, pwede kayo, oy. Oh, Diyos ko po ko. Kain kanin mamaya, kanin natin.
Kude. Ang inang kuko.
Parang gulay yun.
Okay, di sa kaldero, sa planggana.
Ito nga yung Bicol Express.
Nasa
Papa, ay, tana, gulay.
Oh, sarap ng kainan, ha?
May talong ka din, ah.
Kulay natin.
Ano to, tayo nga gulay? Ano, kuha na ikaw.
Mando ka muna.
Maanghang din.
Oh.
Lunod.
Yan ang naglagay.
Yeah, oh.
Hindi na ako.
Baka malunod.
Ako'y pupwesto ng maayos.
Sige, magharap-harap muna tayo ngayon.
Ang anghang ay.
Uy, ayaw ko humarap sa iyo.
Maanghang ito na nadali ito.
Baka matadya ka ni Mase.
Ayun.
Kaya ngayon lang yun eh. Sabi ng Bisaya ay magitukod-tukod muna tayo ngayon.
Harapan dahil ayaw ko.
Ano yung lagay mo rin?
Sampalin ni Mase din eh. Delikado.
Papa, oh, isda ah.
Pwede ka rin na.
Kita mo, mahalang mahala kayo kahit naghihirap.
Bahala na kayo.
Papa.
Mama.
Hindi mo alam.
Shit na.
Sobra ng ano.
Ano?
Papatayin.
Papatayin. <laughs>
Papatayin na ni mama tayo.
Yan, wala nang buntot.
Wala na ma, nandiyan lang niya.
Maganda ngayon ay puro ulo.
Uwan.
No, pa.
Huwag.
Eh, kaya ulo ah.
Ah.
Ako bira niya, bira niya.
Kauda, isda.
Sino na ko?
Ano
Hindi.
Wala pa doon.
Kompleto na ako.
Gamot sa ngipin ito.
Yo, yo, yo.
Wala kang ulam doon.
Hindi na lang. Ay, sunog-sunog.
Hmm? Hmm?
Gusto ko sunog-sunog.
Hindi mo sinunog.
Gusto ko nga sunog-sunog.
Ako bakit nga hindi mo sinunog?
Hindi ko kayo nakita kagabi.
Pinaano ko man din sa iyo. Pinaulit ko. Ayaw mo eh.
Kanina ko na rin.
Ha?
Hindi ko kayo nakita kagabi.
Kita ko sa iyo.
Uwi na kami din. Walang laro ang bangkuro.
Talo.
Mamaya. Wala. Mamaya pa.
Ay, po ko nakabayo.
Ano first game ang Bangkora.
Taga saan kayo nag...
Mamaya.
Hindi, nakain ka na raw, de.
Ito na meron.
Tataob natin ang kanin. Sa Bicol Express.
Oo.
<laughs> Sige si Arte.
Ito, kala ko may kinagatang.
Hindi pala.
Sige si Artem. Ay nako Artem. Yan ang nakakapagpaganda ng buhay. Kinakain ng sili. Tingnan mo ang kuwan. Ang tawag ito?
Ano ba?
Bicolano. Oragon. Oragon. Oh, sarap nito ah.
Ang sarap nito, boy. Tikman mo.
Ito na, oh, meron na ako.
Ano ba pag nasa si Bossing, ano? Sarap ang ulam, ano? Kaya na magtrabaho kung magaluto. Best?
Oragon. Tem. Kakain ito isang ano, isang gayaan ha.
Sarap kumain. Ang init naman. Nako po.
Uy, ari oh, ang ganda sa buo na rin oh. Ba, bigyan kayo nila nga yung talong, palibasa maraming puno diyan.
Magandang maulan.
Ay, kay, eh. Ako inaraw-araw na ako may talong sa bahay eh.
Ito lang naman nakain. Ang talong.
Nag-uli oh.
Nakain din ako.
Ibang talong.
Sa gabi lang naman sa tanghali.
<laughs> May tanghali pa po.
Ayaw sa hapon. Masarap ang talong.
Manamis-namis.
Ang tamis ng talong, yung puti. Yun, ang gandang bunga.
Ari kay puti. Ay, ito na kinuha mo. Keres mas?
Sige, pwede pa.
Oh. Parang napadami na. Ang sarap sana kami, yung cook nga naman din nadala.
Hindi nadala?
Binili namin nung isang araw. Binili namin doon sa ano yun, sa may bisita.
May bisita, hindi man, kaunti lang na bawas.
Hindi man.
Hindi man kami nainom.
Ang pala may mga diabetes.
Naalala ko.
Sarap.
Ayun na yan.
Ah.
Udi, ari, udi, oh. Ay, ari kami sa diabetes. Ay, ano na rin batang ari.
Hindi Hindi rin naman nawawala ang diabetes.
Dito lang ako.
Ayun din.
Buhay pa rin naman.
Nabalik din naman.
Tagal ng buhay.
Sabihin hindi na
Si Kuwan pala, Papa. Ay may colon cancer. Asawa ni Neng. Ni tawag dito, si Mauro, si ano tawag dito?
Oo.
Kumakulan si Mang si Neng. Ang asawa ni Nomadwag, ni Akusar.
Ah, yung mataba ang lalaki. Oo, sadya yun.
Dahil may colon cancer. Ang dadalhin niya sa
Asawa ni Rowena. Rowena ba ho yun? Ako sa.
Hindi man gawin na yun sa inyo, hindi pa kasi ano mga sakit.
Ang taba ng asawa nun eh.
Ay, dati pag colon.
Yun daw ay nagkapigsa sa tiyan, ang dami daw pigsa, yung pala, may sintomas na.
Ay, pa ba nalaman na may colon cancer nagpatingin?
Eh di, la, oo, pina-check up lahat. Hindi kaya katuwa ni si Manong Siming, hindi kaya Manong Siming eh.
Nagpa-laboratory.
Nagka ano man din yan.
Colon.
Kasi
Pag colon-colon na.
Ang dami naman mama sa
Delikado na.
Papa, kakaunti sabaw yun ha.
Ay,
Ay, dumami na ang ano niyan sa kanyang laman. Hinugasan ko yan. O, hindi ko hinugasan. Hinugasan ko.
Kain ng kain.
Sabi mo ka, iinumin ko nga. Ayaw mo na sabaw.
Aba, ikaw tayo kanin.
Nasaan ko? Sinato. Kain kuya.
Ininom.
Nakaw.
Nasa!
Parang na.
Nagsabi ko, itatapon ko din. Puri ka, oh.
Ang dami ng Taiwan ngayon na.
Oh, Nato! Kumain ka, oh.
Sige po.
Ala, ano kasi yan, ay? Ay, sa sobra, oh. Di, oh.
Sige, sige.
Sabi ko, hindi itatapon ko, ari walang plato, ari din ka kumain.
Are, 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 are.
Sige.
Oh, ari din ka sa isa. Di siya may pinag-ihawan ng isda. Pinaglagyan. Oh, malinis naman, ari. Malinis ari pinaglagyan ng isda, oh. Kumari ka.
Busog pa.
Ala, alam ko na yung iyong style na yan. Oh, pari ka. Uy.
Kumain ako sa bayan eh.
No, tapos na, ari, tapos na. Kumari ka. Wala pa kami na kung ano.
Sige, tayo mamaya maya ako.
Kaya?
Oh, ba yan?
Marinig ka. Hoy.
No?
Wag!
Masama ang sulong mamaya, masama ang sulong nakain. Pumalik ka, oh.
Ito yata yung sa bago eh, no?
Oh, dito oh. Ito. Ito ang kanin, oh.
Sige, sige, sige.
Kaya, Sige, sige ka, oh. Uy.
Sige, dyan na. Dyan lang, dyan lang. Maya, maya ako ng konti. Magpahinga-pahinga lang.
Sige.
Talagang mainit.
Dami, no?
Ito ang sili,
Daming kanin, oh.
Ano ka na?
Aroy.
Bulaya.
Dynamite talaga eh.
Ngayon pa simula puti ng iyo. Talong, ngayon pa.
Ngayon pala ah.
Ang kakaumpisa lang nila eh.
Oo nga.
Mga di.
Mabilis naman ang talong.
Oo, mabilis
Puti lang, puti lang.
Ah, ilang bandil pa eh, no? Oh, ganda ng sili naman. Ito ang quality.
Ay, ang Taiwan hindi pa nalipat din sa kabilang RA.
Ang dami rin Taiwan, ano?
Hindi pa nalipat din eh. Nandun pa
Magkano ang isang ganyan naman ng Taiwan? 800?
850.
850. Ay, marami na rin 850 pala yun.
Ba, dati 700 lang ha.
No.
Dinagdagan kami ni Arman.
Ay, maganda ang pagka-Taiwan yan, malalaki. Ay, aro yan, namula pa ang Taiwan, oh.
Ha? Hindi pa napuputihan yan eh.
Ay, ang dami, ano?
Ay, lala, pupuntahan pa yung kabila daw, yung sa Bukana doon.
Yung pala, ha? Ah, ay, pagkadami na rin namula, oh. Kaganda, ah. Talagang
Ay, sabi, ginalit ni Tano, kaya namula.
<laughs>
Ginalit ni Tano yung sili. Mamula ka ika.
Tingnan mo ang bago, ano, oh.
Mm.
Talagang anong ganda ng presyo nila, eh.
Meron nga dyan mahigit sandangkal.
Meron nga. Oo.
Ito tayo, ah. Kaya na.
Tingnan mo naman, oh. No?
At sabi,
Binubulungan daw yan ni Tano ng tatanim.
<laughs> Ay, sa puno.
Oo, plato, oh, toy, oh.
Sa puno ang klase, eh.
Toy. Ah, plato.
Ah, sige, sige. Sige, tayo ngayon magkasubo-subo at mahirap eh. Grasya ito.
Sabi sa iyo.
Ay, oo. Grasya ito eh. Hindi pwedeng.
Malinis siya, pero sa dadali ng ano.
Mase, may kutsara ka dyan?
Nang pa yung kutsara ko kasi.
Grasya ito eh.
Ay, kutsara na
Ay, ang dami nga naman sili, ano? Tamo yan na yun. Tamo yung siligang naman, ano? Ayan, eh, kung tatatlong bandil yan, oh. Yan. Tira na yan.
Ay, oo.
Kung tatatlo yan.
Meron.
Meron yan.
Hindi pa tapos eh.
Talagang.
May luma pa doon.
Neng!
Ere? Ah, hindi pa pala rin tapos.
Hindi pa.
Ah, ang dami na.
Yung lumang puno doon, oh, hindi pa
Ay, lungo itong puno hindi pa dadali.
Yun ang makapal.
Ha?
Ano? <laughs> Yun ang makapal. Yung luma na yun. Ay, rin pala lahat bago pa lang.
Mm.
Ah, ay, pagkadami nga.
Ewan kung tapos na ang bago.
Hindi pa.
Hindi pa.
Ha?
Hindi pa nga.
Tapos na tayo ng bago?
Hmm.
Aba.
<laughs> Mahina pala niyan ang mga dulce, ano?
Ha?
Mahina ang dulce bandil sa sinigang.
Malamang.
Mahina yan. Tayo ay masubo-subo nga.
Subo, ayun.
Sama tayo sa budol-budol.
Hindi. Kasama ka naman sa Diyos. Hindi sabi ko sa iyo.
Sadya, sinabi man din sa iyo.
Ipagsasama ka sa pagkain.
Tama nga yung dating ko eh, alas 11:30.
Oo.
Oo.
<laughs>
Ay kakalimitirat kami kakain ng maagat ng...
Kain na na ako tayo.
Hindi na, bangko.
Konti lang naman yung talong ngayon, ano? Hindi man karamihan yun.
Naku, mabili pa din yung putihin yun. Si Ude dadali yun, si Ude.
Pinakamadaling maano niyo.
Maalwa naman yung puti niya.
Mapili si Ude baba na doon. Kasama lahat, Ude yung tama laki.
Ano kaya pag-uyon o pag-upi?
Hindi, papatak lang yun, makailangan.
Naman.
Hila ng hila lang yung talong. Hindi kagaya ho ng sili. Dahan-dahan at ay may putol ang talbos.
Si. Yeah.
<laughs> Oo.
Lalo na pagyaan, oo. Talaga namang delikado pag
Lalo na rin.
Kailangan ho pag sili nakaayon eh, nakaayon sa lawet.
na...
Oo.
Magaling pa, pero pagka yung ano, no.
Hindi, inaayon sa lawit pag talaga ang sili.
Ayon ho yan, yung sili.
Pagkuha.
Pagkuha, ayon talaga. Pag hindi ay
Ayan ay subukan ng
Para pag
magsalungat,
pagputi.
itinaas na gayaan, may putol na agad.
hirap tanggalin.
Oo. Malutong yan eh.
Tutoy, oh, parne.
Malutong yan.
Ito yung Bicol Region. Pag dati kami masili, eh kami nagagawa ng Bicol Express.
Eh, dadamot yung sili na ito. Ano ho? Ay mamimili kung anong alagay.
Oo, aba. Ay, oo.
Kung sinigang o Taiwan. <laughs>
O, Taiwan.
Mamimili. Talaga naman. Pag nasirtis talaga sa sili, ano?
Ay, awa ng Diyos to.
Masarap yung aking talong yan, ha.
Yan yung puti.
Ay, uplasan mo yan, yan.
Ay, kain.
Hindi. Kainin mo. Bigay kayo parang tipid na tipid ko.
Dagdagin.
Takot ka sa sili?
Hindi.
Takot tayo sa sili.
Hindi,
Hindi, hindi maanghang yan.
<laughs>
hindi naman totoy sobra
Takot tayo sa
Hindi.
yung...
sili eh.
Hindi sobrang maanghang. Hindi yan. Hindi sobrang maanghang. Hindi. May tama-tama lang anghang. Dahil ayaw nga anghang ni Mrs. at sila kangain.
Tama-tama talaga dito ang presko ng hangin eh.
Asus.
Ah, isda tutoy.
Kaya nakakain na maayos sa isig ka. Sarap. Mama, tingnan ko kasi na tabukanin sa ating doggy.
Maya, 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 mahal.
Ayun.
Maya, maya. Makain.
Hindi, doon mo ipatong mama. Yan, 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 yan.
Hahaba,
Tutoy.
Wala nang kuhain ko rin sayang arin.
Kaya patong mo yung plato din.
Yan!
Hindi, ayos na ho itong pisto ko na ere.
Oo nga.
Oh, may upuan pa.
Yan.
<laughs>
Yes, aso. Aso. Aso, aso.
Oh, isda to. Ay, kain dito.
Ay, pagkadami nga naman sili yan, ano?
Ay, ganyan lang pagka mga gwapong mga nagtatanim, mababait.
Ay, wala nga naman silihan. Eh.
Wala.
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 Sa Gloria ho may sili, kaso may maliit naman.
Oo, kita ko din sa Roja, sa mga dala doon.
Maliit ang bunga.
Sa sama.
Bata, tulo ko kaya.
Tapos, dito kay, wala diya kay Dude. Kay Dude lahat ti Taiwan.
Tuti, ari ko ha, ari hindi pinagdamusakan ha. Ari kinuha ng ayos ha.
Talo.
Talong, ano ka mahiya? Kainin mo yan. Isda. Putulin mo isda.
Kain.
Pagkaraming ano ng bunga, ano? Eh, dyan na lang, te, dyan na lang.
Hey! Hey! Hey!
Eh!
Oh.
Mamaya, pakakainin kayo din eh.
Kay bibigyan ko pagkain din
Ako'y busog din at ako'y kumain sa bayan.
Ayo, kahit saka buti nakakain ay sigurado nakakain ka na.
Talaga nakain ho ako. Pag lalo ganitong pasok sa mga looban, ay kailangan busog.
Kayo. Oo. Ayun ang kakainin mo din eh. Halimbawa, kung hindi ka ganito sinabi ko dito kakain, wala kang kakainin.
Oo nga. Wala, malayo ang restaurant dito.
Wala, saan ka pumunta dito? Di lalabas ka.
Kalayo.
Oo. Kaya ating plato natin mama.
Wala mga pala ito, ano? Ang dami nakakagpitas, ano?
Oba, hindi ko akalain ganyan yan.
Kaya nga ha.
Ang baso nito eh.
Samantalang nung bagong tanim, kala mo hindi sasanga ng ayos, ano?
Nandun.
Mm-hmm.
Anak, kukuha ko naman doon ng baso si Tutoy, si ano, si Apo maya maya.
Ba, teka, ini. Ibababa muna. Lalabas muna. At ako maglalagay dito. Ako
Wala tayo panghimagas?
kinakailangan tumindig at talagang teka nga.
Che, aray ko.
Puta na, sikip na hindi tayo makakadaan na. Haboy na yan.
2:00 naman siguro yung makakalabas na rin ako, ano?
Oo naman.
Oo, ayun mo, daling putihin niya ni.
Ari may pagtatalong-tulong ano. Saglit lang ang...
Mas mabilis ang talong kaysa sili.
Oo, naman hindi apurahan niya, yung apurahan, madali lang yung talong.
Oh, ay, oo naman. Mabilis lang yung talong.
Madali lang yung talong mo.
Madali ang talong, ito ang mabagal. Bago pa mahawakan iri isa-isa.
Oo nga.
Yung maliliit, ano?
Che, labas yan! Alis, alis, alis! Bakit natin nagyanang kumain eh?
Busog ho eh. Nandito yung ating takalan.
Anak, anak, anak. Shh!
Walang baso dito, oh.
Yan, nandyan.
Masarap din nga ang upo na ano eh. Kulang lang.
Aba, sabi sa'yo, bawang lang yan, paminta, wala na.
Gayahan.
Ito tiya tatakip pa lang ta.
Kasi, oo na.
Malasa eh.
Bago may Express.
Nasaan to?
Ay, sama mo na kaya doon sa talong yan. Oo, nasa taklob niyan. Doon sa loob kay kuya.
Ha?
Ang isda.
Isda dito sa kabila.
Sama mo sa kanin ang isda at baka may magkain mamaya. Ngayon, ano?
Ang ganda ng pagkasili nito. Area tay good pa eh, ano?
Hindi. Ah, yan, good, good yan, good yan.
Ano ito? Good size nga ito. Wala naman dito may na medium eh.
Wala, wala, wala.
Wala, wala.
Ang inaalis ko lang dito to may tama. Yung may, oo, yung sa puno, gawa ng pagsukdol na yun na ano na siya.
Yung may pasik na itim ano. Nasisira.
Oo, sisira.
Kailangan pa rin maganda ang batas diri para maluwag.
Ay, ako ni, apaw ang 11 kilo, hindi halos kumarga eh.
Oo, pagka hindi inayos.
Inayos, oo.
Dito sa sili rin, walang inabot pa yung luma, ano?
Mm-mm.
Eh hindi man bumaba.
Ay, yun. Yun, ago tumaas pa. Kaya ako natuwa.
Tumaas pa. Doon eh magkano lang?
Ay, dati, 7, oo.
7 at 6 ano? Minsan 6.
6 lang.
Ano?
Sabi ko sa iyo.
May naipasa pa nga. Papa, may naipasa pa nga tayong 300 lang ng sili, ano?
Oo. Pasa pa kami 300.
Sabi sa'yo eh.
Sobrang dami.
No, nagkasunod-sunod na.
Ako nga eh, hindi makaintindihan kung paano gagawin ko, kung paano ko isang ko dadalhin dahil madami.
Sa Rojas yun.
<laughs>
Oo.
Sa Rojas yun eh.
Ang dami eh, ano?
Noon, nung unang puti namin ng sili. Oh, mura, hindi ko maintindihan kung saan ko dadalhin.
Mura nun eh.
Puta ka ako, mama.
<laughs>
300. Oo, nagpasa kami 300.
Uy, wala eh, ano?
Ay, ngayon, puta na.
Habol lang aming sili ngayon na ito.
Lasa ko sila payak na ngayon.
Habol nga ngayon. Sagad na eh.
Nga, si ano nga, i-message pa sa akin. Sabi, ang tita, ano mo, sagad mo ng puti ang ano nga, ang Taiwan, ang sili ngayon.
Dahil mahal pa ang kanyang binta.
Mahal pa ito, itong
Mahal pa ang kanyang binta kaya gayon.
Tama lang ho yon dahil malay mo nga sa banda-banda riyan, dumami.
Magmura.
Ano ho?
Tama yung kanya ayon, tama.
O, paano nga naman yan naisingit pa?
Ari pati yun pa.
Iba na ano? Kung madami na.
Ay, ang ganda nito, kami lang daw ang meron. Sabi niya, alam mo si ano, nagpaputi sa amin ng alangan yun, walang pambinta sa kanya. Isipin mo pagdating namin doon, ilan yung nakuha lang ko ni.
Yung mga talong bibirahin ha.
Agaw-agawa na.
Gawa na.
Madali lang niya.
Oh, nasa biyahe pa siya.
Dahil na kasama sa amin lahat dahil gawa ni ano?
Narin pa siya sa Palwera.
Madali niya.
Maganda lang sa inyo, meron kayong malaki-laking sasakyan eh. Mabilis makarating doon.
Tapos aircon pa.
Oo, hindi maiinitan ng kalakal.
Yun.
Ay pagkagaya ko, bago makarating,
Ari atay kulang pa.
Nakaw.
Ba't kulang?
ay pagkatagal.
Ay hindi puno oh.
Ah.
Isang arawan eh.
Ha?
Alin?
Kulang pa siguro atay sa niya.
Wala siya.
Papa, kunin, tingnan mo ang cellphone ko. Tatay.
Tagal mo daming ano man nito. Oo.
Di pa tapos yan.
Eh hindi pa tapos.
Hindi pa. Ilalagay yan, Totoy.
Alin?
Ang ating
Ari, yung titingnan ko kung mga eksakto ba ang kanilang pagsasaka na rin.
nga, baka may kulang pa dyan.
Mahina din ako sa ungkot eh, kung hindi ibaba ang paa.
Mainit ka naman dyan, Toy. Isidyo din eh, sa loob. Hindi na yung malilom. Mainit yan. Tama.
Tama rin.
Ang tatlo, ay, sa alay, gagawin mo kulang.
Galang mo
Siya
Naparito pa si Timayla.
Maya.
Nagpunta? Hindi na.
Ay, awan doon sa lintik na yun.
Yan, ayos yan, ayos lahat. Ayos, ayos. Very good.
Hindi, nakita na.
Bubunga. At gawa ng ano.
Ay, nangyari puro bunga na lang eh.
Puro bunga eh.
Nawala yung dahon, ano?
<laughs> Nawala ang dahon.
Ano ka mamaya, reject?
Alin?
Yan?
Hmm.
Aba, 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 10 kilo, mga 10 kilo na rin na reject eh. Dami-dami na rin.
Andiyan na ulit si Odi.
Diyan ulit. Yan.
Yung kay Parando. Yung lagayan, lagayan.
Wa doon.
Ari, ari, ari.
Ba't hindi pa bukas?
Ay, pwede mo bukasin pa. Ay, nandiyan na yan.
Ay, malaki, aray.
Ayun lang nga, 5 kilo kay Parando.
Ay, aray nga'y malaki. Hindi ko sa.
Ay, yung lima.
Kay Masik.
Masaya nandiyan kilo pa. Paingay nga iba dyan. Bandilan.
Pero pa, oh.
Hmm?
Ay, halos maliit naman na eh.